May mga daang hindi mo lang basta tinatahak.
Napaka-epic ng view guys. Look at that.
Dahil minsan, dito mo lang ulit matatagpuan ang kapayapaang matagal mo nang hinahanap. For today's episode, samahan niyo po akong pasyalan ang malamig at mapayapang mga tanawin ng Malico Road dito sa San Nicolas, Pangasinan. At siguradong magugustuhan niyo po ang adventure na ito dahil marami tayong madaraan ng mga pasyalan na talaga namang kamangha-mangha. Ito ang simula ng isang paglalakbay na hindi lang para makarating, kundi para maramdaman na ang sarap maging malaya. Kaya tara! Ako na pong bahala sa lahat.
Good morning po sa inyo lahat. This is your boy, Ricky Boy po ng Ricky Moto P H. Grabe. Ang ganda. Napaka-solid na umaga na ito guys. Tingnan nyo naman, may usok-usok pa. It's a foggy morning. Time check mga kaibigan, it is six twenty in the morning. And for today's episode, may pupuntahan po tayong isang napakagandang lugar. This is the very first time na pupunta po tayo sa lugar na to. Although gasgas na po itong lugar na to, no? Gusto ko pa rin siyang puntahan kasi hindi ko pa siya napupuntahan. <laughs> Ang gulo eh, no? Yeah, gusto kong puntahan kasi hindi ko pa nga siya napupuntahan. <laughs> Ang gulo, ang gulo, ang gulo. Wow, City of Urdaneta.
Uh, napakagandang simbahan, no? Time check, six thirty-seven na ng umaga. And according to Google, within the next one hour and forty minutes, andun na po tayo sa ating destination. No? Mabilis na na biyahe ito. Tanggalin natin ang ating cellphone, delikado, baka masunog. Kuya Blaze? Oo. Paki-full tank, sixty-five ang ating uh, Blaze per liter ngayon guys.
Pwede rin to pang off-road, sir, no?
Off-road talaga siya. Ah, ah meron, meron. Thank you, Sir Johnny. Ito boss, oh. Okay ka muna, shout out. <laughs> Pupunta ka Malico eh. Pag may time ka, bisitahin mo yung channel ko ah. Bago pa lang. Wala pang, wala pang dalawang libo yung subscribers ko. So ilang litro to? seven liters. Kasi kailangan natin magpagas dahil hindi tayo basta-basta makakapagpagas nun. Mahirap magpagas nun guys. Kaya dapat dito full tank tayo. So ang ating gas ay four hundred eighty-six. Pangalawang gas ko na to actually. Kasi nagpagas tayo kanina sa, sa N L E X. Alright, let's go. An hour and thirty minutes pa tayo. Let's go, let's go, let's go! Yung ating motor matindi. Promise, nakakatawa siya. Ang sarap niya pang gamitin pang long ride. Dapat pala matagal na ako nagpalit ng sprocket eh. Kasi hindi naman tayo masyado nag-off-road eh, kasi hindi naman tayo magaling mag-off-road. Mas makakatulong to sa paglo-long rides natin. Mas tipid siya sa gas. Saka napaka-relax niyang gamitin guys. Ang dali na rin mag-change ng gear, lalo na mag-downshift. Dati parang hindi ko makakagat agad. Mas madaling hanapin yung neutral. Ewan ko, para sa akin, ang daming improvement na nagpalit tayo ng sprocket. Mas relax na yung makina niya. Welcome to Barangay Layambanan. Doon tayo pupunta sa mataas na bundok na yun. Kita niyo ba guys? Oh, isang napakagandang umaga sa inyo guys. Grabe. Mukhang maganda yung panahon ngayon ah. I love Nankalubasan. Nankalubasan. Pabili. May mineral po kayo? Kahit hindi na po malamig. Ano pong candy meron kayo? Mentos na lang kuya. Magkano po yung Mentos? Inom tayong tubig guys. At ang sakit ng lalamunan ko talaga. Takbong fifty sixty lang tayo dito guys kasi medyo mataong lugar, no. Ang daming eskwelahan. Dapat naman talaga ganun kapag nasa city, no. Kasi hindi mo masabi, mamaya biglang may tumawid na kung ano eh. Pusa, aso, worse is tao, no. Mas lalong masama kung bata, Diyos ko Lord, kawawa. So dapat dahan-dahan tayo dito. Ingat-ingat lang din kasi hindi natin masabi. Ayun, doon tayo pupunta guys. Hindi ko alam kung nakikita nyo eh. May bundok doon sa harapan. Yun ang Malico.
Papasok na tayo ng Binalonan, Asingan Road. Slow down. Check on the left. Go. Narciso Ramos Bridge. Nakadaan na ako dito dati. Yeah, I think. Hindi ko maalala yung vlog ko dito. Oo, nakadaan na ako sa bridge na to dati. Ang ganda ng tanawin. Grabe guys. Ah, one way. I think they are fixing the bridge. I don't know. Isang oras pa bago tayo makarating sa ating destination. Ang una natin pupuntahan, actually, hindi ko sigurado kung alin yung mauuna, no? Pero halos magkakatabi lang naman yun eh. Yung, tawag dito. Ah, <laughs> nakalimutan ko na naman yung pangalan. My God. Wait nga, dito yung sa listahan ko eh. Ayan. So, yung The Mangili Tindaan Historical Nature Park. Yun. So, yun yung ating pinakang destination talaga. Wow! Ganda ng view. So, yun ang pupuntahan natin guys, no? And then, yung Kindao Farmville Campsite. I wanna check it personally bago tayo mag-camping doon in the future, no? Pero marami pa tayong pupuntahan doon. That's the main destinations, pero sigurado marami tayong mga stopovers dyan kasi kabi-kabila po yung mga view deck doon sa Kindao, ay sa Malico. Ganda ng view eh, talagang mayat maya hinto tayo sigurado. Ayan na yung bundok sa harapan natin, magsisimula na yung mga paakyat. Ang ganda ng ating phone system, waterproof yan. Hindi tayo naka-wireless microphone ngayon guys, kung mapapansin nyo. Mas gusto ko talaga yung setup ng wired microphone. Very clear yung voice quality natin. Hindi rin masyadong maingay, no? Kumpara dun sa ating wireless microphone setup. Though medyo hassle nga lang magkabit. Ayun guys, nakikita nyo ba yan? <laughs> Ang daming liko-liko talaga. Tinalo pa yung Marilaque. Diyos ko, kaya siya tinawag siguro na Malico eh, no? Dahil ang dami niyang liko-liko. Grabe, solo natin yung daanan guys. Hindi ka talaga makakahataw dito kaya dapat dahan-dahan ka lang eh. Puro likuan talaga eh. Sinimento na tong part na to eh. Oh. Nasa langit na tayo. <laughs> Hinto tayo sandali. Uy, nahulog pala yung ano ko. Balaklava ko. Okay guys, nandito tayo sa Jack's three hundred sixty View Deck, Zurich Hill, Malico, San Nicolas. Ito siya guys, oh. Hindi na tayo magpapalipad ng drone kasi sobrang lakas. Although, yung drone natin is very good when it comes to wind resistance. Pero, I don't wanna take any chances. Okay. <laughs> Hindi ko pa masyado nagagamit. Oh, <laughs> landslide. Hmm, katakot. Yeah! I love San Nicolas, Malico. <laughs> Ganda rito guys. Lakas ng hangin, <laughs> parang akong liliparin. Oh. Sulit pag-akyat natin dito guys. Woo! <laughs> Lakas ng hangin guys, grabe dong! Gusto pa naman sana magpalipad ng drone doon sa bandang part na yun, pero mukhang malabo <laughs> guys. Lakas ng hangin, ayaw kong sumugal. Sa twenty pesos na entrance, hindi na masama. Sulit na sulit na talaga siya. Kasi makakapag chill-chill ka dito. Doon tayo galing oh. Part na yun. Tara na. Time check, nine thirty-one in the morning. Doon tayo aakyat sa bandang part na yun. Guys, ang lamig, promise! Ba't kasi wala akong temperature eh. Temperature measurement eh, no? Para mas makita natin. Libre tubig oh. Oo. Wow, epic. Natural source of water oh. Ang ganda guys. Kung hindi lang malamig, maliligo ko dyan eh. Kaso ang lamig eh. Sana ganito sa atin, sa Maynila. Ayan, dito tayo pupunta oh, sa Mangili Tindaan um, Historical Nature Park. Pasukin natin yan. Ganda rin oh, grabe. Dito na tayo sa uh, Mangili Tindaan Historical Nature Park. ten pesos lang pala yung parking ng motor. Entrance fifty pesos. Actually may camping din eh. Overnight camping five hundred pesos per head.
Pwede pala tayo mag-camping dito. Nakakatakot yung ano, lakas ng hangin. Talagang hindi talaga makakalipad yung drone natin dito, guys. The Red Arrow Division. Memory of the thirty-second Infantry Division attachments who battled here on the Villa Verde Trail. Villa Verde Trail, February to May. In memory of the units who fought here under the Generals Kanuma and Iwaka as part of the tenth and second Armored Division, Bambang Branch. Grabe. Halos, <laughs> halos di pa rin tayo dito sa lakas ng hangin, guys, ah. Oh! <laughs> Ah, ito pala yung camping area. Eh, ang lamig! <laughs> Shit! Ayun ang camping area nila, guys. Ito na yung Sherman tank, guys. Tingnan natin. Nakaka, nakaka-amaze kasi first time kong pumasok sa loob ng tank eh. Eh, sa loob tayo ng Sherman tank. Itong artillery, umiikot yun eh. So kung mapapansin nyo, meron siyang mga parang gearing dito. Ayun o. Kasi umiikot siya. Pag magpa-fire in the hole sila, fire in the hole! Boom! Ang galing yun eh. Siyempre hindi na yun umiikot, super stuck na yan. Tapos merong window dito. Yan. Diyan sila sumisilip pag magpapaputok sila. Ang galing, no? Nakaka-amaze lang. Wow! Ito na tayo. Yan. Ganda ng view. Overlooking. Ito na yung Cup of Stories sa Malico. I'm so hungry, guys.
Naantok ko guys. Kompleto ng pagkain dito, hindi lang dessert. May coffee, may mga rice meals. Ang kinuha natin yung ano, tapa. Tapos tubig lang. You, uh, meron tayong vinegar. Welcome to Kindao Farmville. Ang ganda rin pala dito. Hindi na tayo papalipad ng drone guys kasi lakas talaga ng hangin. Ayan, picnic area nila. Maganda pala pumunta rito mga weekdays talaga, no? At least solo mo lang yung area. Makakapag-camping ka talaga. Yung Cup of Stories guys, oh. Doon tayo nagpunta. Cup of Stories. Feeling ko mga December, sobrang lamig. Walang signal dito. Halos buong Malico guys, walang signal. So kung bababa tayo gamit ang motor dito, mukhang kaya naman. Medyo mataas nga lang talaga. Pero kayang-kaya. Ito yung pinakang camping area nila, oh. Kung pupunta kayo rito at magka-camping kayo, pwedeng pwede. Welcome to Kindao Farmville. Ayan. Ito yung mga tipi hut nila guys, oh. one five. Mas maganda pang magdala ka na lang ng tent. Sulit pa. Ay. Meron silang treehouse dito guys, oh. Ayan sa likod ko. Ganda naman dito sa treehouse na to. Sarap matulog dito. <laughs> Pwede pa tayong umakyat sa bandang taas.
Wow. Ganda siguro ito paggabi. Yan yung treehouse na. Lakas ng hangin. I cannot fly my drone. Tanggalin natin tong bag natin para makapag-relax tayo ng konti. Ang galing guys, mayroong propeller dun. Kung nakikita nyo, may ikot siya. Alright, so I guess this is where I'm gonna have to end the video guys, no? Time check, alas dose y media na po. Kailangan na natin umuwi kasi meron pa akong pasok mamaya. At mukhang paulan na in any, <laughs> any minute. Una sa lahat, I would like to say thank you. Maraming maraming salamat po, especially if umabot ka sa part ng video na to, no? From the very beginning to the, the places that we have visited, no? Hanggang sa pinakandulong part ng video na to. Oh, lakas ng hangin! <laughs> Marami tayong ginawa today. Ang aga nating umalis. So yung pinakaunang destination natin, yung stopover natin kanina is dun sa may Jack's three hundred sixty degree viewpoint, no? Unfortunately, hindi tayo makapagpalipad ng drone. Kitang-kita nyo naman kung gaano kalakas yung hangin guys, di ba? <laughs> Halos di pa rin na ako eh. And then our next destination was the, the, the Mangili Tindahan Nature, Historical Nature Park. Napakaangas nung Sherman Tank, no? And very rich yung kanyang history. And then, syempre, nag-lunch tayo sa The Cup of Stories, no? Napakasarap nung kanilang tapa. Grabe. It's a must try, guys. Pag pumunta kayo dito sa Malico, doon kayo mag-lunch, doon kayo magkape, kompleto sila. Hindi na bumili ng kape kasi nag nagkape na ako kaninang umaga eh. And lastly, itong pinakanghuling destination natin is ito, Kindao Farmville. Alright, so maraming salamat po. I'm gonna have to end the video na. Once again, this is your boy. This is your boy, your boy, your boy. Ricky Boy po ng Ricky MotoPH. Have a great day, people. Ciao!
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.